Hello! What's good mga ka-K B? Ayan, and welcome back to our channel. At for today's vlog, dahil uh, we are celebrating the Mamba Day, ayan, kaya naka-Kobe jersey tayo. Eh, patungkol kay Kobe yung vlog natin today. Eh, gusto ko lang i-share, no, yung wonderful experience ko nung nabubuhay pa ang idol natin si Kobe Bryant. Ayan. So, nung pumunta ako dito sa U K mga ka-K B, ayan, uh, dala-dala ko to. Ayan. Etong jersey na to na napaka-importante para sa akin. Memorabilia na to for me. At bakit? At ano yung kwento ng jersey na to? Eh, malalaman niya yan sa vlog natin ngayon mga ka-K B. Ito ang ating Mamba Day vlog. Ayan. Meron tayong, uh, ano dito, Kobe five Chaos. Ang gamitin natin.
At saka, ito yung jersey ko.
Yun o.
Suot ko.
Siyempre si nanay naka-Kobe shirt din.
Of course.
Yun o. Sa frame natin. Meron dito, ready na yung frame niya. Like this one, the biggest one. So, mas mura siya. fifty pounds lang. Sana okay naman.
Kobe. Are you Kobe?
So, yun, finally.
Yo.
And dito mas mura, nakatipid tayo. And babalikan lang natin siya tomorrow. Kaya abangan nyo mga ka-K B. Balik tayo bukas. Yan mga ka-K B, nakuha na natin yung pina-frame natin kahapon. Ayan, finally! Ayan. Nakuha na natin at napa-frame na. So yan mga ka-K B, no? Uh, isi-share ko na nga sa inyo kung paano nga ba natin napapirmahan tong uh, jersey na to kay Kobe Bryant at paano natin siya na-meet. Ayan. Nangyari tong event na to nung June twenty sixteen. No? So imagine, that was seven years ago. No? At ngayon lang natin napapa-frame tong jersey na to. Ay, kasi naman nung time na yon, nasa Pilipinas, eh wala pa tayong ano nun, budget din talaga para makapagpa-frame. So tinago lang natin siya. Eh ngayon finally, di ba? Uh, dito pa natin sa U K nagawa yung pag, uh, pagpapa-frame. At, at least madadala natin siya dito. So yun nga, no? Um, June twenty sixteen, um, nagkaroon ng event yung Nike Philippines, no? Uh, kung saan ay uh, pipili sila ng twenty-four uh, players na mag-undergo ng one-day training camp with Kobe Bryant.
And yun, nung nalaman natin yung tryout, no? Dahil nga idol natin si Kobe, gusto natin siya makita. So, nagbaka sakali tayo, no? Nag-join tayo dun sa tryout. And, yun nga, pumunta tayo. And, nung day one ng tryout, talagang very challenging na siya. Kasi bukod sa ang daming applicants, no? Ang daming try, uh, ang daming aspirants, no? Parang umabot yata ng around eight hundred players yung nag-show up dun sa day one ng tryout. And what is more challenging pa nung tryout is um, four o'clock na umaga yon nag-start. So imagine that, uh, four A M, nagwa-warm up na kami, nagdi-drills na kami. So, four A M training. Uh, actually, yan yung naging concept, no, no Mamba Mentality Manila Tour ni Kobe. Dahil, yun nga, no, mga ka-K B, uh, for your information din, bakit four A M? Kasi yan yung uh, Mamba Mentality ni Kobe, no? Um, nung naglalaro pa siya sa Lakers, and short story lang, he wakes up at four A M every day, no, para mag-start ng training niya. So imagine that time, natutulog pa sila Lamar Odom, natutulog pa sila Pau Gasol. Pero si Kobe, nasa gym na, nag- nag-start na ng training. So kaya doon inadapt yung uh, nangyaring Mamba Mentality Tour Manila, no? four A M nag-training na kami. And yun, uh, glory to God, no, nakuha tayo nung nakalusot tayo sa day one ng tryout, nakatanggap tayo ng text message, no, from Nike na pinapabalik nga tayo kinabukasan sa day two ng uh, tryout. And I think ang mga pinabalik nun out of eight hundred, siguro mga nasa one hundred pa kami nun eh, yung day two. Yun, to make the long story short, no, uh, nalagpasan ulit natin yung day two, no, and pinabalik tayo sa day three. At yung day three, yan na yung final tryout, mga ka-K B, no? At kung sino yung uh, mapipili na twenty-four players doon, eh, yun yung uh, makaka-meet and greet at makakaroon ng, uh, magkakaroon ng experience, no, ng, ng chance na makapag-training kay Kobe Bryant mismo, no? So, kaya talagang hindi ko makakalimutan pa rin yung day three na yan. Talagang grabe yung kaba, di ba? Kasi fifty na lang kayo, tapos ang pipiliin lang twenty-four. So, yun. Uh, glory to God, nakasama tayo doon sa twenty-four players na napili. Napakaganda rin, no, nung naging experience ko dito sa Mamba Mentality Tour, bukod sa yung highlight na na-meet natin si Kobe at napapirmahan pa nga natin yung jersey na to, no? Uh, maganda din, nakakatuwa dahil nakabuo tayo ng friendship, no, dyan sa uh, tryout na yan, no? Yung iba nga dyan, nakasama na natin. Nakakatuwa na nakabuild tayo ng friendship, no? At yung iba nga na nakasama natin sa tryout, eh, nag-blossom yung kanilang mga career sa basketball, no? Ayun, isa pang nakasama natin dyan sa uh, top twenty-four is uh, si Waki Manuel, no? Na ngayon ay player ng De La Salle Green Archers. Ayan, at ang um, lastly na kilala na nakasama natin sa top twenty-four eh yung anak ni Lakay, no? Lakay Coach Danny Ildefonso, yung anak niya si uh, Dave Ildefonso na naging player ng uh, uh, Batang Gilas yan. Tapos naglaro sa Ateneo and ngayon nasa Korean League ata siya. At yun, syempre bukod sa friendship, eh marami rin tayong mga learnings, no, na natutunan dyan sa uh, tryout natin dyan dahil nakasama din natin yung mga magagaling, no, na basketball coaches sa Philippines, di ba? Si Coach uh, Salvi Nunag na coach ng U P, uh, men's basketball team. Tapos andyan din si Coach Yuri Escueta na head coach ng San Beda uh, Red Lions, no? At siya, uh, si Coach Joe Silva na champion coach yan ng Ateneo Blue Eaglets. Naging coach yan ni Kai Sotto. And ngayon si Coach Joe is uh, nasa P B A sa Blackwater, no? So siya yung coach dyan. And ayun, napaka ano rin natin, blessed natin na nakasama tayo dyan. And yun na mga K B, on the day, no, na kung saan ay uh, yung hinihintay na natin na araw, no, na mamimit natin yung idol natin na si Kobe. So anong nangyari dyan, ginawa, ginanap yung uh, venue. It's a closed door actually, no, closed door uh, training siya. Ibig sabihin, um, walang ibang pwedeng manood, walang ibang pwedeng makapasok, no? At saka hindi in-announce publicly yung venue. Ang ganda nung ano, nung ginawa sa amin na yon, kumbaga parang meron kasing dag, uh, ano tawag doon, parang locker room, no? Sa locker room, hindi namin in-expect, no? Parang tinawag lang kami, pinapasok kami sa locker room para magbihis. Uh, before mag-start yung training with Kobe, syempre, typical, uh, may call time kami, punta kami ng Kerry Sports. So, eh, nakakagulat ito, tinawag kami lahat, no, yung twenty-four players. Tapos, uh, pinapunta, ano, pumunta daw kami dun sa locker room para magbihis na, no? Yung locker room parang Yun, uh, ayan, nasa picture, no? So, nagulat kami. Pagpasok namin ng locker room, meron kaming, may jersey kami, may short, tapos may pasapatos pa. So, talagang parang player na player yung dating, no? And yun nga, habang nandun kami sa loob ng locker room, uh, kinausap na kami ng mga coaches, no? What to expect, paglabas namin ng locker room, sabi sa amin, ini, uh, in-instruct lang kami na, oh, kailangan Mamba mentality, kailangan talagang go hard, pakita nyo yung uh, training, huwag magpepetics, huwag ma-relax. Hindi namin alam na may pa-surprise pala silang ano, pinaprank lang pala kami na kunwari hinahadel kami sa locker room, no? Biglang, unexpectedly, di namin nakala, pumasok sa loob ng locker room si Kobe Bryant. Grabe, talagang alam mo yung parang hindi ko ma-explain yung feeling, sobrang sarap ng feeling talaga na starstruck kami, no? Pumasok siya. So, ginawa ko talaga, yan na, yan na, yung picture na yan. Ayan, nakahawa ako sa balikat niya. Talagang, sabi ko, totoo ba to? Si Kobe talaga to. So, yun, ganun yung feeling mga ka-K B, no? So, yun, mga ka-K B, tumagal yung training ng mga parang two hours lang naman, no? And then after that, uh, picture taking na. Tapos, yun, sobrang bilis ng pangyayari na, na nagmamadali siyang umalis. Kaya talagang grabe. Uh, after ng picture taking, talagang nagkumpulan na yung mga bodyguard ni Kobe. I-escort na siya palabas. Buti na lang, no? Buti na lang, mabilis yung wife ko na hawak-hawak niya na yung jersey ni Kobe. Inabot niya na agad sa akin, no? Kasama ng pentel pen. At ayan, kita niyo sa picture, blurred pa yung uh, pagkakuha, pero yan ako. Ayan, pinipirmahan ni Kobe yung jersey, no? Talagang grabe. Uh, hindi ko ma-explain yung pakiramdam, no? Wala na kaming selfie ni Kobe dahil nagmamadali talaga siya. And strict during the training, bawal kaming ano, bawal kaming mag cellphone. Siyempre, training. Kaya ayun, swerte, napapirmahan natin yan kay Kobe. Ayan, eh, uh, bukod dito sa napaprame natin, pwede natin ipa-authenticate yan eh. No? Kasi meron namang uh, parang authenticating body sa Amerika. I think that's uh, that's um, Upper Deck or at ano, bukod sa Upper Deck, yung P S A, no, na nag-authenticate sila ng mga autograph ng mga N B A players, no? So ginagawa naman yung ganon para magkaroon ng ano, magkaroon ng price value yung ano, yung memorabilia, no? Pagka gusto mo magkaroon ng presyo and uh, mabenta mo, ganon, pinapa-authenticate nila. So ako personally, um, Hindi ko na siya din gustong ipa-authenticate kasi unang-una wala naman akong plano na ibenta to. So yan na yan. Uh, hindi na mauulit yan eh. Di ba? Kumbaga, wala na eh. Yan na yung napirma na ni Kobe yan. So, wala nang chance ulit na makakapagpapirma ka. Authenticate din para, uh, kumbaga, masabi na legit yung memorabilia, no? Legit yung pirma. No? So, eto, ako, sa sarili ko talaga, syempre, sa isip ko, sa puso ko, nakita ko na mga mata ko na kung paano pinirmahan ni Kobe yan. So, hindi ko na kailangan na authenticate, na ipa na ipa-authenticate pa, no? Dahil alam na alam ko eh. Kitang-kita mo eh, di ba? Memories eh. Yung memories ang mahalaga. Kaya, ayan, okay na ako sa'yo, ano? Kahit hindi ko na siya i-authenticate. Yan. Tsaka, madami ding mga naka-witness nung time na yon, no? Na tuwan-tuwa na sila. Na sabi na, uy, buti ka pa, napapirmahan mo yan. Ang galing. So, yun talaga nakakatuwa. So, it was a very wonderful experience for me, no, na ite-treasure ko yon for the rest of my life, no, na na-meet natin yung idol natin, no, si Kobe Bryant. He really inspired me a lot, no, hindi lang sa basketball, kundi sa buhay din, no, na mag-strive ka. And hindi ko makakalimutan na sinabi niya is, uh, be the, be a better version of yourself every day. Ayan. So, yun. Kaya, tiyan mo, sobrang fan ko. Ayan. Ang pangalan ng anak ko ay?
C J K.
Anong ibig sabihin ng J K?
Johan Kobe.
Yan. Johan Kobe. Ayan. So, yun lang mga ka-K B. Uh, I hope na kahit papaano, yan, na-share ko sa inyo, no, yung uh, memories natin with uh, Kobe Bryant. Dahil nga Mamba Day today. Ayan. At para kay Kobe, yung vlog na to. Ayan. So, I hope na nag-enjoy kayo mga ka-K B. Maraming maraming salamat ulit sa inyong panonood. Ayan. This has been your ka-K B together with Johan Kobe. Ayan. Uh, yung wife ko ay naglilinis. Tsaka naglalaba. Ayan. So, kami na lagi nagpapaalala sa inyo that whatever you do, do it for the glory of God. K B out!
K B out.